Magandang araw mga amigo. So ito yung pangalawang bitag natin, no, para panghuli ng bayawak. So susubukan natin kung gumagana. So tusukin natin. Ayan. Tusok. Ayan, gumagana. So natalian yung kamay natin para malaman ninyo paano ko ginawa. So titigang mabuti at panoorin ang ating video hanggang dulo. So let's start!
So mga guys, ito po mga guys ay pangalawa nating ano, pangalawa nating bitag para panghuli ng bayawak. So, maganda dito mga guys kasi medyo paakyat, tapos dito pumapatong na at may lupa. Kasi kailangan natin ng may lupa para doon natin itusok yung ano natin, yung pangharang at saka yung sabitan natin ng mga sahig. So hindi na tayo magtatagal mga idol at gagawin na natin mga idol. So linisan natin muna nito mga idol. So, tanggalan natin yung mga ano dito mga idol, mga damo-damo, mga pagkahoy. Yan, ito na. So yan, pagkatapos mga idol ay kukuha na tayo ng kahoy na mabaluktot natin. Dito mga idol. Ito maganda to, kasi mabaluktot mga idol. Ito lang medyo may tinik. Tanggalan natin yung tinik mga idol. Putulin natin dito mga idol. Ayan. Medyo mataas na siguro, mahaba to. Oh, ayan.
So ito mga idol, gagawin din natin dito mga idol. Ito. Okay. Ano ba? Ano bang plastada nito mga idol? Ito mga idol. So, tingnan, tingnan natin yung plastada mga idol. Yung pabor talaga. So dito tayo mga idol. Dito. Yan. Ganyan. Tusok na naman natin dito mga idol. Tulad nung una natin ginagawa mga idol. Ganon din mga idol. Tusok natin. Yan. Uh, kukuha naman tayo ng kahoy. Sahig, sahig natin. Medyo maliit. Ayan, may sahig tayo mga idol. Yan, pangharang natin. Babag. Tingnan natin, tingnan natin. Tama na ba ito mga idol? So okay na yan.
Ito, ito tayo ng kahoy mga idol. Ano ito kahoy? Kailangan natin mga idol. So, hindi natin mga idol. So, ito lang mga idol. Tayo dito. Lagyan natin ng harang. Gagawa tayo ng ano, X.
No.
Formang X. At may yan. Mga idol. Yan. Dito naman, kabila mga idol. Dito sa gitna. So dapat dito mga idol, lagyan natin ng harang dito, bakod, para hindi siya lulusot dito sa ilalim mga idol. Para hindi siya lumusot. Kabila din mga idol. Ganyan. Para sigurado hindi makalusot. Lumusot dyan sa ilalim. Harangan mo dito mga idol.
Yan. Harang na. Para hindi rin makalusot dito. Para sigurado talagang dito siya aapak mga idol. Ganyan ang gagawin mga idol. Harangan. Para pag umapak siya dito mismo sa may gitna. So ganyan mga idol. Ang gawin natin mga idol, kukuha naman tayo ng maliit. Yung ginawa natin nung una mga idol. Yung maliit na talian natin ng yan, ganito mga idol, oh. Ito. Yung ganito, ay talian mo to ng lubid mga idol. So ito mga idol, ito. Ready na to siya mga idol. Ganyan na, ready na siya. So gagawin natin mga idol ay itali natin. Talian natin to mga idol. Ayan. Ganyan. Tali. Hmm. So, tas, sunod natin gawin mga idol, ito. Ito na mga idol. Putulin natin ito mga idol. Ayan. Hmm. So dito lang pala ito mga idol. Hanggang dito. Putulin natin ito. Ah, haba pa mga idol. Ayan. Tingnan natin. So, ganun lang mga idol. Tali natin dito. Ganyan mga idol. Itali natin dito mga idol. So dito kayo sa loob mga idol. Ganyan. Hmm. Baliktad, baliktad. Baliktad. Baliktad pala mga idol. Yung pagtali natin mga idol dito.
So, ganyan. Baliktad pala yun mga idol. So, ganyan mga idol. Hmm. Tapos yung harang natin mga idol, pag ganyan mga idol. Oh. So, subukan natin mga idol. Sige, ganyan yan. Ganyan mga idol. Kunwari ganyan mga idol. Kunwari ganyan. Tapos, aapakan na. Pag ganyan, pag naapakan yan, tataas to mga idol. Parang ganito mga idol. Oh. Parang ganyan mga idol. So, huli. Huli mga idol. Yan, ganyan yung mga idol. Oh. Kuha niyo na mga idol. Pag naapakan yan, aangat yan sa taas. So, gets niya na mga idol. Hmm. Break natin. Hmm. Sana makahuli tayo ng bayawak mga idol. Dito. Titingnan natin kung makahuli tayo. Ganyan lang sahig natin mga idol. Ang kulang ng isa mga idol. Kulang ng isang sahig. Medyo maluwag. So, ayan. Ito, may isa na. Ayan. Hmm. So, ang gagawin natin, ito. Ganito gagawin natin mga idol. Buka natin to mga idol, buka. So, dami ng lamok mga idol. Dami ng lamok. So, dapat, yan, ganyan yan, ha. Dapat ganyan. Para pag umapak siya, nasa gitna yung paa niya mga idol. No? Pag umapak. Hmm. O, ganyan. Ganyan lang mga idol. So, so mga idol, ganyan lang kasimple mga idol. Yo, kita nyo na mga idol. Ayan. Ah, ganyan lang kasimple mga idol. So mga idol, kung gusto nyo matuto mga idol, sundan nyo lang yung ginagawa ko dito. Ayan. At madali mo lang makuha yun mga idol. So ang gagawin natin mga idol, lagyan pa natin ng pain mga idol dito sa taas. May dala tayong pain dyan sa sako. Ayan, ayan. Ayan ang sako mga idol. Pain po yan, no? Pain yan mga idol.
So ang gagawin natin mga idol, para sigurado mga idol, para maano ng bayawak malapit dito, lagyan natin ng pain. So ang pain natin ganun pa rin. Ibitin lang natin, ano? Sabit lang natin dito para maamoy ng bayawak, mapunta siya dito, dito sa may nilagay nating bitag. Ayan. So kunin natin yung ano natin, yung pain natin mga idol. Ito mga idol, yung pain natin. Ayan mga idol. Hanap pa tayo ng isang pagtalian natin. Tusok natin dito mga idol. <clears throat> Okay. Pwede na siguro yun mga idol. So, tali natin dito. Ganyan. So nandito yung ano natin. So tali natin dito mga idol. Yan. Tali natin. Yan, tali natin. Kit natin dito. Uh, hindi matumba. Okay. So mga idol, tapos na tayo mga idol. So gagawin natin dito mga idol, iwan na natin. Tapos mga ilang araw, babalikan natin kung ano ang magiging resulta, kung makakahuli ba tayo. So sa mga nanood dyan mga idol, so paki-share sa ating video at paki-like ha. Uh, huwag kalimutang i-subscribe ating YouTube channel at uh, paki-follow sa atong Facebook page, A N B Shots, yung YouTube channel natin mga idol, Amigos ni Vines. So marami pong salamat sa panonood at hanggang sa muli. Bye bye!